여러분 안녕하세요, CHADO입니다. Nasa pang-apat na lesson na tayo sa ating free Korean class. At ang pag-aaralan natin ay tungkol sa double final consonants or mixed final consonants. In Korean, ang tawag nila ay 겹받침. Ang mga double final consonants ay 11 lang. Ang mga ito ay palaging nasa last position sa isang syllable. Ngayon, gagawa tayo ng dalawang group. So ito yung mga first group. Ganito ang rules sa group na to. Kapag ginamit ang mga ito sa mga words as last position sa isang syllable, pagdating sa pagbasa, dalawang letter sila pero iisa lang ang representative nila. At ito ay ang mga first consonant. Yung mga unang consonant lang ang babasahin mo. Yung pangalawang consonant ay magiging silent. Halimbawa ganito. Mok. Mok. Hindi mox. Mok. Mok. Si consonant S ay silent. Anta. Anta. Si consonant J ay silent. Next, manta. Manta. Next is nol. Nol. Hindi nolb. Nol. Nol. Next is call. Call. Hindi calls. Call. Call. Next is hal. Hal. Hindi halt. Hal. Hal. Next is shilta. Shilta. Next is cup. Cup. Hindi cups. Cup. Cup. Another rule. Kapag ang kasunod nilang syllable ay nauuna sa silent consonant, magkakaroon ng sound sa pangalawang consonant. Hindi na siya silent. Halimbawa, anta. Anta. Hindi anjta. Anta. Pero kapag ang kasunod nilang syllable ay nauuna sa silent consonant, pwede mo nang basahin si consonant J. Halimbawa, i-add natin ang ayo. Anjayo. Anjayo. Pasok pa rin ang resyllabification rule. Ganito siya basahin. Anjayo. Anjayo. Pwede mo na silang basahin dalawa dahil ang kasunod nilang syllable ay nauuna sa silent consonant. Pero kapag ang dalawang ito, ang kasunod nilang syllable ay nauuna sa silent consonant, mananatili pa rin silent si consonant H. Halimbawa, man, Man. Kapag ang kasunod nilang syllable ay nauuna sa silent consonant, silent pa rin si consonant H. Example, manayo. Manayo. Hindi manhayo. Mali yun. Dapat manayo. Manayo. Dumako naman tayo sa pangalawang group. Sa tatlong to, kapag ginamit ang mga double final consonant sa isang word, ang second consonant ang basahin mo. Yung unang consonant ay silent. Halimbawa, ikta, ikta. Hindi ilkta. Ilkta, hindi. Ang unang consonant ay silent. Ikta, ikta. Next, chomta, chomta. Hindi cholmta. Dapat chomta, chomta. Last, upta, upta. Hindi ulpta. Dapat upta, upta. Pero ang kasunod nilang syllable ay nauuna sa silent consonant. Pwede na silang basahin dalawa. Halimbawa, ang word na ik, ik. Kapag mag-isa lang siya, ang basa niya ay ik, hindi ilk. At kapag ang kasunod nilang syllable ay nauuna sa silent consonant, pwede na silang basahin dalawa. Halimbawa, ilgoyo, ilgoyo. Ang sound ni consonant G ay initial sound at hindi pachim sound. Ilgoyo, ilgoyo. Next, ang word na chom, chom. Kapag mag-isa lang siya, ang pagbasa niya ay chom, hindi cholm. At kapag ang kasunod nilang syllable ay nauuna sa silent consonant, ang pagbasa niya ay cholmoyo, cholmoyo. Next is upta, upta, hindi ulpta. At kapag ang kasunod nilang syllable ay nauuna sa silent consonant, ang pagbasa niya ay ulpoyo, ulpoyo. Pwede nang basahin ang dalawang consonant. Okay, ito ang mga 11 mixed final consonants or double final consonants. In Korean, ang tawag nila ay kyopachim. Aralin niyo muna ang mga ito at sa susunod na lesson natin, pag-aaralan natin ang nasalization rule. Good luck mga lods at maraming salamat sa panonood.